Ay nako, grabe na mga tao ngayon. Usong-uso ng nakawan. Usong-uso na nakawan sa social media na parang bahagi lang ito ng kanormalan. Nakakaloka. Diyos ko, nanakawan na naman tayo ng video. Mga walang hiya, mga walang kahiya-hiya. Buti pa nga, are. Are, oh, yung makahiya, oh. Ayan, oh, nahihiya sila. Samantala itong mga magnanakaw rito sa social media, Diyos ko, ang kakapal ng mukha talaga. Nanakawan na tayo ng two thousand twenty-two. Nanakawan na naman tayo ng video last year. At nung isang araw may nakita na naman tayong video. Ninakaw din sa atin. So, sa mga akala'y normal ito, hindi po. If you use other videos, pinaghirapan, pinagpuyatan, pinagbudgetan, pinagpaguran, pinagkapalan ng mukha, tapos gagamitin lang ng kung sino-sino ng ganun-ganun lang, ay medyo hindi tama. If you use other videos, if you use other contents, dinownload mo, ipinalabas mo, wala kang pasabi, wala kang paalam, tapos yung sa kakapalan mo pa, yung pangalan mo pa, o logo ng iyong studio or channel or, or Facebook page, ang nakabandera doon, nakabalandra doon, ay sobrang kapal mo na. Ah, ah, ay bilib ako sa iyo. Ay, grabe na talaga ngayon. So, they think it's just uh, an ordinary thing na wala kang sabit. Kasi kung nakakalusot ka man, kaya nga dire-diretso ito kasi nakakalusot nga, ay yung, yung konsensya. Yung konsensya na, yung iba kasi ganito lang. Gigising, magmumumog, magkakape, ibabalandra na yung laptop or computer or yung kanyang cellphone. Hanap ngayon. Hanap ng magandang palabas na medyo nagva-viral. Mga ganun-ganon yun eh. Umahanap ka ng mga palabas na sa palagay mo'y maraming manonood. Tapos, ida-download mo na. Maraming mga software, software na pwedeng gamitin ngayon para ma-download mo ng buong linis at buong linaw ang video ng iba. Tapos, kikita ka. Minsan, mas malaki pa ang kita ng magnanakaw kaysa sa'yo. Ay, nakakaiyak eh. Look at this one. Daang libo ang views. Sa akin, ilan lang. Diba, ilan lang sa YouTube ko.
And then, mateteknik pa yung mga yan. Sa YouTube kukunin, hindi sa Facebook. Kasi kung sa Facebook yan kukunin, madidetect yan kasi meron akong rights manager. Na, sige, post mo yan, no problem. Kasi sa akin din naman ang punta ng kita. May ganun po. Pero kung sa iba, kagaya nitong isang ito rin, million views. So, kinuha naman niya yan sa TikTok. Actually, nakapag, nakapagpa-delete na ako ng video ko na ninakaw din sa TikTok. Pero dun din niya kasi niya ipinalabas. Kaya nakapagreklamo ako, nakahabol, nagawa ng paraan, and so on and so forth. Pero yung from TikTok to Facebook, I- I've been looking for an answer to that. Na baka posible pa rin makuha or ano pang dapat gawin. Pero so far, wala, wala akong nakuha. So yun. And then, darating pa sa punto na parang ikaw na yung, ah, sige, okay, sige, go. Dito kasi sa video na to, yung parang may sasabog na kotse, eh, hindi ko napansin na meron na palang Robatology. Nilagyan niya. So, at least may inilagay itong isa. Pero kung talagang gugustuhin kong manggalait at manggalit, ay ipapabura ko sa kanya. The problem is, pwede niyang hindi burahin yun, pwede niya akong i-block. And then wala na. Wala na akong makikita. Dire-diretso siyang maipapalabas yun at kung ano-ano pa. So, nag-control ako. Sabi ko, anong pwede kong gawin? Kalma, kalma. Nag, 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 ano ako, nag-comment. Hindi ko pa nalalaman na may Robatology pala. Nag-comment ako. Pag nanakaw yan, et cetera, et cetera. Hindi ko na, ano eh, hindi ko na screenshot. Pag na ako yung gagana. How could you use my video without notifying me, without asking permission? And then, eh, di ba, even if they ask permission, pwede mo ngang sabihin na, hindi, ayoko. Pero, yun na nga, eh, ganun ang mangyayari sa sinabi ko kanina eh. So, nung sinabi niyang, ay, inano ko kayo, ganyan, i, uh, minention ko kayo or, or, uh, how do you say this? Inilagay ko, inilagay ko kayo sa video ko. Binigyan ko kayo ng credit sa video ko. Uh, binig, binigyan ko kayo ng credit dun sa post ko, dun sa video niyo. Ganun. So, ano sabi ko na lang, ah, okay, accepted. Ganun na lang eh. So, parang nabigla rin ako, ba't ako nagganon? Dapat ano. Pero, yun nga eh. Maraming mga, <laughs> kung saan saan ka lang pupunta, kumbaga, kumbaga sa isang barangay, ay hindi mo kaano yung kapitan, kahit anong pagsusumbong mo, baka hindi ka rin lang pansinin. <laughs> Ikinonekta sa kapitan.
Ay, nako. Palit tayo ng salamin at wala na akong makita. Ayan. So, itong isa nakakataranta. Talagang yung, yung kanyang page ang nandun. Baka pwede natin i-mass report, mga tol. Yan ang kanyang ano. Ang problema naman, pag nag-mass report ka, ang mga lalabas naman minsan, wala yung option na ninakaw niya yung video ko. Walang ganun kasi. So, minsan sa spam, wala naman lalabas kung ano reklamo mo. Minsan dun sa abuse, wala din naman. Mga ganun. Ay, naku, ang hirap. Sa Facebook pa naman, pag sumulat ka sa kanila, eh, hindi, hindi kagaya sa YouTube. Sa YouTube po, kapag meron ka ng studio, meron ka ng channel, pwede ka makipag-usap sa staff or sa call center siguro yun, na may direktang link sa YouTube. Hmm. So pag may mga gusto at may mga problema ako sa aking account, doon lang ako. Merong chat with YouTube, YouTube Studio Team. Parang gano'n ang pangalan, St- Studio Team. Kawawa naman. Yun din ang gusto kong sabihin, hindi ako malinis. Nung una-una, nakagamit din ako ng video. Actually, hindi ko ibinalita, pero sasabihin ko na sa inyo. I got a video na pinanood ng twenty-five million views. So pag meron akong video na nagwa one million views, pasikat ako syempre. Fina-flaunt ko, finiflex ko, kasi achievement yun eh. At the same time, masarap, overwhelming yung feeling. Eh, dati naman sanay na ako. Uuwi ako sa Pilipinas, four million. Kakain kami ng nanay sa Jollibee, three million. Kakain ako ng pahos o mangga, two million. Oo. Eto. So ngayon nag-less, ang, ang maganda kasi sa akin is I accept, I welcome the fact na may mga laging bagong papalit. Kahit sa politika, showbiz, saan pa ba? Sports, di ba? Lagi may bagong idol. So, open ako doon. That's why hindi ako masyadong na-hurt. Hindi ako masyadong nagiging malambot pagdating dyan because I understand the cycle of stardom. Parang ganun. Kaya ngayon, kontento ko sa ten thousand. Pag nagwa one hundred thousand, flex ko na agad because hindi naman ako sixteen years old or thirty years old, diba? Alam niyo naman na ako ay thirty-five and above na. <laughs> So, kumikita ba sa ano? Kumikita, kumikita ba sa Facebook?
Basically, ako kasi, hindi naman talaga ako yung talagang ako ay content creator na vlogger. Simplihan natin, maraming content creators. Kasama na sa content creator yung nasa print, yung sa iba't ibang media. And uh, ako'y vlogger because like this one, I am talking to you. I am sharing some information. I am pouring my heart out. I am sharing my personal experiences. Diba, inilalabas ko yung damdamin ko, yung puso ko. Hindi yung thirty seconds lang or, or, or one minute lang ng mga sayaw-sayaw. That's part of content creation. Yung TikTok, TikTok lang ako, or sayaw-sayaw kami, or meron akong pipitikin, or meron akong paprank, or meron akong kakalabitin, sabay takbo, yung mga na- napapanood natin, di ba? Yun ay content. Hindi mo naman sasabing vlog yun eh. Because basically, or originally, ang vlog talaga is you are talking to someone or to, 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 to your viewers through the camera lens. So nakikipag-usap ka dito sa camera, nakikipag-usap ka sa tao sa pamamagitan ng aking camera. At yun, nakakabuo ka ng isang idea o isang storya na hindi naman ganun kabilis sa thirty seconds, eh, tapos na agad. So hindi ko sinasabing hindi totally vlog yun. Yun lang ang sa aking pagkakaunawa at ayon sa aking mga nababasa. So, all vlogs are part of content creation, but not all content creation is a vlog. Kung sa tao, not all, all vloggers are content creators, but not all content creators are vloggers. Yun. So sa YouTube, super ano talaga, super vlogger, YouTuber. Sa ibang ano, ay di, doon lumalabas yung aking, yung aking pagiging content creator. Kasi meron akong mga sayaw, meron akong mga kanta, meron akong mga short skit, meron akong mga dub smash, meron akong maikli ang kain-kain lang, meron akong maikli ang kwento-kwento lang, thirty seconds, one minute, mga ganun. So kumbaga, vlog din naman yung mga two, two minutes, two minutes natin na tayo nag-aano na tungkol sa mga pag-aaral, tungkol sa mga estudyante-teacher relationships, tungkol sa isang lipstick, tungkol sa pag-share mo ng pag-unbox mo ng ganito, di ba vlog? Because you're sharing, sharing your ideas at the same time. Pero kung full vlogs talaga, ay yun, sa YouTube talaga ako. Yung vlog po at yung blogger at vlogger, magkaiba. So wag niyong pag, uh, ano tawag dito? Wag niyong pagpapalitin, not interchangeable. Ang blog ay yung mga nasa panulat, nasa print. Ang vlog ay blog na gumagamit ng video.
Okay po? So yun. Now, at least I-share ko na sa inyo na bawal kasi ang dami kong mga kakilala. Siyempre ayoko na lang magsalita. Marami kasi mga sensitibo na gusto ko sanang iputak na kasi marami tayong, di ba? Kahit kayo, meron kayong mga kakilala na pumost lang ng pumost na walang pakialam sa kung kaninong source na alam mo naman na hindi naman siya talaga yung gumawa no, kasi nakita mo na sa iba na wala man lang minimension or something na feeling nila talaga kanila yon, and then they're very proud of that they, because they are out and loud sa social media sa pagpo-post nun. Marami mga gumagawa ng quotes every day. Marami kumukuha ng mga photos ng iba every day. Marami kumukuha ng videos ng iba every day without mentioning the source. At kahit pa i-mention mo yung source, pag nanakaw pa rin, ganito yan. Nagnakaw ka ng bisikleta. Sinabi mo lang na ninakaw ko ang bisikleta mo. <laughs> Di ganun lang. Diba? Ngayon nalito na tayo, humaba tayo. Balik tayo rin sa video ko na, na nag twenty-five million views. Wala, walang kinita yun kasi sa Japan naman, wala pa sa Facebook. Kaya nga umuwi ako ng Pilipinas eh. Kasi parang nga ako kumita. Kumikita na sa Facebook sa Pi-, ang, ang Pilipinas kasama rin sa twenty-one countries. Initially, yun ang twenty-one list na pwede kang kumita. Pero, nung umuwi naman ako, saka naman nag-less na yung views. Ay nako, oh, although nakaka-million views pa rin tayo. Meron pa rin ilan. Pero hindi kagaya dati na talagang hundreds of thousand views, million views. Sayang yun, wala akong kinita ron. Naputol tayo. So balik tayo dun sa twenty-five million. <laughs> Lagi tayo nawawala. twenty-five million views, nakatulong yun sa akin para magkaroon ng maraming followers. Pag ma-, nagkaroon ka ng big hit, ng is-, kahit isang video lang, makakakuha agad ng mga five thousand to ten thousand sa loob ng ilang araw na followers. Ngayon, wala rin tayong kinita ron, pero yun nga, yun ang naging tulong nun. Ang aking punto is, uh, hindi ako malinis. So that's why ayoko magbububong nga tungkol dyan because nagawa ko rin. Pero after nun, wala na. And at the same time, hindi ako galit na gamitin yung video ko. Ang sa akin is, magsabi ng maayos. Magpaalam. Kasi ako naman, one of these days, baka makagamit din ako ng iba. Kasi it's, it's, it's part of the reaction. Reaction, uh, genre. Pwede ko ba sabihin na genre? Yun. Reaction peg sa larangan ng vlogging. Marami yun eh, meron. Unboxing, merong beauty. Mga beauty products. Merong lifestyle. My vlog is about my life. This is lifestyle and reality. Merong food. Merong mukbang. Merong cooking. Merong gadgets and technical vlogs. Ano pa bang iba? Pageant vlogs. Pageant and fashion vlogs. Entertainment and showbiz. Ang dami. So ito sa akin is my life. My daily life. Kung di man daily, basta my life.
Sa akin ganun, magsabi ng maayos, kung kumita ng maayos, di mag-share. Di ba? <laughs> Walang problema ron. Nasa inyo na yun. Pero sana, yung talagang bastusan na labanan, doon ako galit. And doon sa mga walang hindi nagbibigay ng credit, doon ako medyo galit. Doon sa mga kumikita na wala nang pakialam sa'yo, pinagkakitaan ka nila, doon ako medyo galit. Kasi pinaghirapan yun, namuhunan eh. Hindi ba nila naiisip yun? Gigising ka sa umaga, magnanakaw ka lang na magnanakaw, tapos kumikita ka. Tapos very proud pa sa mga comment section. Thank you po sa panonood sa video ko. Ay, five million views ng video ko. Mga ganun. Gustong gusto kong sagutin. Ayoko lang talaga ng gulo. Ayoko na makipagbalitaktakan sa social media. <laughs> Nakatulog na si Chito. Ayun si Chito. So pag ako'y nagdadadaldal, ay di ano sila, pahinga. Kasi minsan halos sa isang araw, mas marami pang nauubos sa aking paliligo, sa aking pagbibihis, sa aking pagba-vlog, kaysa sa driving. Kaya sulit na sulit. Feel ko ha. Sulit na sulit sila. Ah, so yun. And this isang araw natin pag-uusapan at may lakad pa kami. Yung kumikita ba sa reels, kumikita ba sa videos? Of course. Kumikita ba sa picture? Ha? Ay, nako. Oo. <laughs> Kumikita ako sa pictures, sa post, sa, sa photos, sa Facebook. So abangan niyo yan. Isang masayang uh, talakayan na naman yan sa susunod nating pagkikita. This is Robato sa inyo, ko sa buhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world Robatology pa more and more and more. Thank you.